Kapakanan ng mga line workers sa bansa ang pangunahing tinalakay sa Committee on Energy ngayong araw. Ang pagbibigay sa kanila ng karagdagang benepisyo at insurance ay muling gumulong sa komite. Si Julian Bunag, una sa Balita Live. Julian? Julian?
Nudge, ilang mga panukalang batas ang inaprubahan ng Committee on Energy kaninang umaga sa kanilang pagdinig. Kabilang na nga riyan ang paggunita sa Line Workers Appreciation Day. Kabilang sa mga dumalo sa committee hearing ang mga kinatawan mula sa Energy Regulatory Commission at Department of Energy. Pangunahin naman sa mga naaprubahan sa komite ang House Bill No. 855 na layong amyendahan ng RA 9136 o ang Electric Power Industry Reform Act of 2001. Aprobado na ang House Bill No. 314 at 865 sa komite na layong magkaroon naman ng National Policy Framework para sa utilization, pagpapaunlad at commercialization ng mga energy storage system sa bansa. Aprobado na rin sa komite ang mga panukalang batas na pangunahing isinusulong ni APEC Party List Representative Sergio Dagooc at Camarines Sur 5th District Representative Miguel Luis Villafuerte, ang House Bill No. 867 at 3235 na layong gunitain ang mga dedikasyon at sakripisyo ng line workers sa bansa. Tuwing unang Lunes ng Agosto kada taon, gugunitain ang nasabing panukalang batas. Itinataguyod din ni Representative Dagooc at Villafuerte ang isa sa mga prioridad ng komite, ang House Bill No. 868 at 2399, kung saan layo nitong magkaroon ng insurance coverage at benefits ang lahat ng line workers. Ang panukalang batas na ito ay lusot na rin sa komite at subject for all amendments na. Mababatid na ang panukalang batas na ito na isinusulong ni Representative Dagooc ay pawang naaprubahan na noong 18 at 19 Congress pa.
As a former line worker, I expect na lalong-lalo na sa panahon ng mga power interruption, hindi naman po talaga sinasadya yan. Yan po ay inherent na ugali o feature ng isang electrical system, lalong-lalo na sa mga electric cooperative sa probinsya na yung linya ay dumadaan sa vegetation, may vegetation na mga area. Instead na magalit sila sa mga lineman, ipagdasal nila because these people are risking their lives. Hindi nila tinitingnan kung mainit o tag-ulan, gabi o araw. So, kailangan namin ng dasal kahit magiging batas tong insurance, kahit magiging in-appreciate natin yearly, we need no prayers.
Na ngayong Oktubre, ginugunita ang Consumers Month sa bansa. Alinsunod yan sa Proclamation 1098. At ayon naman sa kinatawan ng kuryente.org, magandang regalo aniya sa kanilang mga consumer na maisama sila sa pagbabalangkas ng mga panukalang batas at magkaroon din ng roadmap na magagamit para mapababa pa ang kuryente sa bansa, na siya namang tiniyak ni Representative ni Nuclear Energy Chairperson Mark Cojuangco na kanilang gagawin sa komite. Yan muna ang update mula rito sa Kamara na una sa mga balitang totoo at laging bago. Julian Bunag, AlaUnasaBalita, Congress TV.
Maraming salamat, Julian Bunag.